So, dito pumasok. Ayan, Mount Arayat yan. Arayat. Ganda ba? <laughs> Kani? So, kailangan meron kayong, hingian kayo ng license. Hindi ID, kundi license. Kung nakamotor kayo, no? Hindi ko lang alam kung nakakotse, kung ano. So, ito, papasok na kami sa, saan nga ito pa? <laughs> Parang dami ng tao din. Parang Clark din, no? Pero iba naman siya sa Clark. Sa loob ng Clark. So, sa parking. Diri ka parking din.
Saan tayo dito? Wala tayo.
Diyan siguro. Lake Lighthouse, Lightville Park Office, Aircon Tent. Ayun, oh, Lakeshore. Nandito kami para bibili ng bahay. <laughs> May bahay binta dito? Oo, na, dito pa. Ah, meron din siyang perya. Perya-peryahan yan, oh. Una bomba. So, pwede ka rin mamasyal with family. Mag-open siguro yung perya nila. Yung nakapark, oh. So, daghan kay tao sa inside. Na kami sa loob. Entrance pala 50 pesos. Pwede mag-rent ng bike dan, oh. This way. Rent ng bike, ganyan. Sakay tayo, anak pa. <laughs> Bike yun. Yan. Oh, nindot dire walking. Mo buti nag-ano ka? Nag sa nga na ni nag-shoes. Kasi mahaba-haba ang lakaran. Yan na, mamaya na, may mamaya mag ano, target target. So diyan oh, picture mo ko diyan pa. Sa lake. Kay mo mo ko ba? <laughs> Pakita so.
Ay. <laughs> Ganda rito eh, with family nga. Kasayang lang hindi namin kasama si Jan kasi syempre kasi motor lang kami. Nandito sa Paano? Ichiyo pa <laughs> pansot mo. Ichiyo ka pajama.
Chiyo.
Yan oh, boom na boom mamaya. Boom na boom. Ari ka, pwede ka mag-swimming. <laughs> Di, di. Kay murag hugaw man ng lake.
Pwede tayo sakyan-sakyan ng bangka.
Pwede ka mag ano, ganyan, magbangka kayo ganyan, sakay-sakay. Malawak siya. Ayan, octopus. Kalakad.
Ayan, may YouTuber tayo kilala.
So, yan o, nag-rides-rides sila.
Pansit mo na guys.
Gani. Kaso si Jan may exam, guys, kaya ano.
Baka may ano eh.
Wala mga ahas?
Manabi-nabi pa rin.
Ano, may tao, oh. Manabi, tabi.
Ah, pwede mag ano dyan. Magunit. May nagunit oh.
Bike rental.
May nagunit oh.
Ma?
May nagunit.
Pwede mag-fishing ka. Magdakag fishing rod.
Wala kaya punta sila.
Hindi pwede. <laughs>
Ito yung bike-bike pansit nila.
Gani. Sayang wala si Janak. Sayang wala ka dito na. Kaso na mo kay exam. Ganda nasa dalhan yung anak niyo.
Ano yun?
Dito pwede doon. Subdivision na yan. Pwede. Bawal na doon, no?
Oo.
Yan, Oriental bike dyan. Oh, nak. Ganda. Green bike.
Magkano rin?
Ganda jud ba, no?
Renta?
Hanggang mamaya.
Ay.
Against the light lang, syempre.
Mga driver ko.
<laughs> Kung sawa na kayo punta sa Clark, pwede kayo dito kayo maganda rin. Daging ding activities pa, no? Pang family, ano talaga siya. Yan, oh. May bike. Pwede kayo magrenta niyan. Tapos magda kayo ng banig yan, oh, na nagdaming picnic. So, holding hands while walking.
SW.
Karoon ko na ako kung OOTD. OOTD. OOTD ba? Holding hands. Yan, oh.
Ano pa yung ano, snow.
Ayan, oh, mag-start na yung ilaw.
Snow, snow sa likod.
Tapos hanggang dun.
Ay, may ilaw na.
Ay, umilaw na. Yan.
Pagabi.
Ganda oh. Yan, may pailaw na day. Diba? Punta kayo dito. With family. Medyo malayo lang siya guys, pero worth it naman. Ayan. Ari ko ni Santa be. Picture ko dito ang Santa. Bibi. Nag-enjoy talaga kayo dito. Medyo mas madami pa nga tong rides kaysa ano eh. Sa Clark wala namang ganito.
May bayad yata.
Oo, syempre na ah. Kids ba? Kids.
Dapat meron siyang ano, meron.
Ayan oh. Nice sa siya. 50 pesos lang. Oh. Ayan. Yan oh, bus.
Murag vlogger yung sa camera mo nag-record.
Oh, lain kayo. Lahat naman tao ngayon nagba-vlog na, no?
Vlogger. Ano kaya natin?
Yan, pwede yata. Hindi ko lang tower oh, sa tower.
Pwede pala. Pwede umakyat, baka may bayad.
Hindi ko lang alam kung may bayad. The Lakeshore.
Wala yata. Try natin. Wala yata bayad eh.
Eh, maganahan ka to? Taas?
Lakad ikaw, ano?
So, ayan na ta?
Kaso na kay ano ba? Awas-awas rin. Lighthouse, Lola House.
Nindot siya. Dito, oh, light of house. Yan, pataas dun. Kaya ayaw na lang, oy, kay maano ko. Hingal. Yan, oh. May ilaw na siya. Candyland. Harap. Pero dito muna ako. Nice. Kiki plant ba? Diyan na lang pa. Dito ka na lang pa. Yan, oh. Nice, diba? Ligo.
Tapos lollipop na lang. Tapos may nagtitinda dito ng ano guys. Candy Candy Land. Yan. Ganda.
Ah.
Kami alas 4 pa no? So, yung biyahe namin almost 40 minutes. Tapos, tawag nito, tara, kay dugay pa man. 40 minutes, tapos, nag-on yung ilaw, mga alas 5 jud siguro. Pana? 5, wala pa na mga alas 6. Eh, anong oras na ngayon? No? Oo, alas 5 nga. Wala, si Kuya, okay ra na. Okay ra to siya pa? Ha? Si tayo, di ba? Yung camera.
Parang Christmas tree.
Yan, oh. Yung, pindot mo lang pa. Ganyan, tapos po naman yan. Pula nurse. Ay, ganda right? Parang nakaibang bansa talaga. Oo, masada mo kuan kay basig order <laughs> order tama pa order.
Baka libre yung ano dyan.
Pa-obi. Ano, tanungin natin kung may bayad ba yun.
Hmm.
Yan, ang daming ano, ibon. Ibon, oh, palok. Awa, sa camera.
May ibon sila. Ganun.
Yan.
Rides dyan. Hindi ko lang alam, parang wala naman yatang bayad. Tanungin mo nga pa kung may bayad. Ay, Ginoo. <laughs> Selfie ka ba? Gwapa ko din. <laughs> Ah. <laughs> Ano na ikaw? Sunset pala, sunset. Hey, makakapag-update na ako sa inyo, guys.
Ganda rin pala yung ano eh. Maganda rin pala yung ganyan no?
Snow, snow, bidog.
Snow snow pag magabi na. Nakikita yung
Da yung ano ko, vlog, sabi ko.
yan o, pero
Belen.
pwede alas 3.
Gani, Belen. Yan, may ilaw na yung daan. Madami din yung tao. Yung lake.
Wala, ay, walang ano naman.
Pasok tayo pa yan.
Ah?
Pasok tayo pa yan.
Hirap naman. Ayun, check check Bayad.
Gusto mo i-check na? <laughs> Oo.
Ha?
Pag nag-claim, dalhin mo daw to. Ito yung order namin.
Ah.
McDo? Ah, oo, may McDo din nila dito, stall. So, ito yon Vitamax.
Kaya ris.
So, rice. Diyan kami bumili. Diyan. Kain tayo. First.
Ay, baka sino kasama ko.
Ay, dumating na yung ano ba na? Yung
Ano, taw-taw ba?
Dumating na yung na? Ito sila?
Hindi na ako. Nasa Tagbilaran pa lang.
Hmm.
Tapos,
Sige.
Kaya matunaw yung kinain namin. May next, grabe next.
First date. First date.
Ha?
First date.
Kuya, oh. Manamig ka, oh.
Like,
Dilim na. Meron din, oh, kaya. Wala na, ano na lang. So, para to kay Jan, matry sana niya tong mga ganito. May tao man. So, manguli na mi, maora ni. Pero nindot og ano, ari mo 4. No pa? 4 na mismo ari mo. Ayan.
pasyon ba mo?
Ayan, ayan. Andiyan. Pa, wag kang tumalon. Kaya natin to. Huwag kang tumalon. Sa lake. <laughs> Parang awa mo na, wag mo akong iwan. <laughs>
Eh, sulit yung
Oh, masindot to. Kuha ra ko. Yan ang mga rent bike.
dapat may bantay rin.
Nami.
<laughs> Wala guys, action!
Tingin ka sa ano, baka makaano.
<laughs>
Yung mga may-ari, hindi na nila.
Yung ano dito.
Pauwi na kami. Ang daming tao. Kasi Sunday eh, galing sa church niyan, papunta na sila. Humabol. Pero para sa akin, 4 o'clock kayo pumunta. Yun, may mga tao pa naglalakad. Ang daming tao. O, diba? As you can see, guys. As you can see. Yan, ang daming kotse talaga. So Sunday, wag daming tao kaya ano kayo. Yan o, sobrang dami. Kaysa katong kanina na dumating kami. Sakto lang yung dating namin. Bye, Lakeshore! Oh, hanggang dito ang sasakyan. Yan.
Diba?
Merry Christmas na, Merry Christmas na. Yung tao.
Mga tagalabas.
1 minute lang.